Napapagod ka na ba sa mga iniisip mo araw-araw? Paulit-ulit na problema, alalahanin sa pamilya, kabuhayan, kalusugan, parang pasan mo na ang mundo, di ba? Minsan kahit pilit nating lumaban, tila wala pa ring kapayapaan sa puso. Pero sa gitna ng lahat ng yan, may isang paanyaya ang Diyos. Huwag mong pasanin mag-isa. Ibinibigay niya sa iyo ang karapatang isuko sa Kanya ang lahat ng iyong alalahanin. Bakit? Dahil mahal ka niya at may malasakit siya sa iyo. Sinabi sa unang Pedro lima siyete, "Ibigay ninyo sa Kanya ang lahat ng inyong mga alalahanin sapagkat Siya ay nagmamalasakit sa inyo." Minsan iniisip natin, kaya ko naman ito. Pinipilit nating buhatin ang bigat ng mundo kahit papagod na pagod na tayo. Pero sa simpleng talatang ito, inaanyayahan tayo ng Diyos na bitawan ang mga pasanin at ipagkatiwala ang lahat ng iyon sa Kanya. Ang salitang lahat ay napakalawak. Ibig sabihin, hindi lang malalaking problema ang mahalaga sa Diyos. Pati ang maliliit na bagay na nagpapabigat sa puso mo, ang mga bagay na di mo masabi kahit kanino, lahat ng iyon ay may lugar sa Kanyang malasakit. Ang Diyos ay hindi tulad ng ibang tao na may limitasyon ang pag-unawa. Siya ay laging nakikinig, laging naroroon, at laging nagmamalasakit. Hindi siya bingi sa mga hinanaing mo at hindi siya bulag sa mga luha mo. Ang puso niya ay bukas para tanggapin ang bawat alalahanin mo. Kapag isinuko natin sa Kanya ang ating mga pasanin, hindi ibig sabihin na agad mawawala ang problema. Ngunit sa Kanya, makakamtan natin ang kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo, ang kapanatagan ng puso na alam mong hindi ka nag-iisa. Kaya kapatid, huwag kang mahiyang ilapit sa Kanya ang lahat, oo, lahat, ng bumabagabag sa'yo. Hindi ka Kanyang kakalimutan, hindi niya isasantabi ang sakit mo. Bagkus, aakayin ka niya at palalakasin sa gitna ng iyong kahinaan. Tandaan mo, hindi ka kailanman pababayaan ng Diyos. Ibigay mo sa Kanya ang lahat ng iyong alalahanin dahil Siya ay tunay na nagmamalasakit sa iyo.
Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatang lubha sa inyong pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Napakaraming dahilan kung bakit tayo napapagod, mga obligasyon, responsibilidad, kabiguan, at pangarap na tila napakalayo pa. Sa gitna ng lahat ng ito, si Jesus mismo ang nagsabi, "Lumapit kayo sa akin." Hindi lang ito imbitasyon, ito ay isang pangako ng kapahingahan. Kapag tayo ay lumalapit sa Kanya, hindi niya hinihintay na malinis o buo na tayo. Sa halip, tanggap niya tayo kahit pagod, luhaan, o sugatan. Sa talatang ito, ang bigat ng buhay ay hindi kailangang pasanin ng mag-isa. Mayroong lugar ng pahinga sa piling niya. Sa mundo kung saan laging may hinihingi, may pressure, at may pagod, tanging kay Jesus natin mararanasan ang tunay na pahinga ng kaluluwa. Hindi ito tulad ng simpleng pag-upo o pagtulog. Ito ay kapahingahang nagbibigay ng bagong pananaw, bagong lakas, at bagong pag-asa. Hindi natin kailangang magkunwaring okay kung hindi naman talaga. Kay Jesus, pwede mong aminin na pagod ka na. At sa pag-amin mong iyon, doon ka niya aakayin palapit, pupunasan ang luha mo at ipaparamdam sa iyo ang kanyang yakap. Ang kapahingahan mula kay Kristo ay hindi pansamantala. Ito ay isang uri ng panatag na tiwala na kahit may unos, kaya mong huminga ng maluwag dahil kasama mo siya. At ito ay para sa lahat, walang pinipili, basta't handang lumapit. Kaya kung nararamdaman mong mabigat ang iyong dalahin, huwag mong piliting buhatin ito ng mag-isa. Lumapit ka kay Jesus. Sa Kanya mo ilagak ang iyong puso at makikita mong ang kapahingahan na matagal mo nang hinahanap ay nasa Kanyang mga bisig. Ilagak mo sa Panginoon ang iyong pasanin at Siya ang aalalay sa iyo. Hindi niya pababayaan ang taong matuwid. Mula pa sa lumang tipan, malinaw na ang mensahe ng Diyos. Hindi mo kailangang buhatin ang lahat mag-isa. Sa Awit limampu't lima, dalawampu't dalawa, si Haring David mismo ang nagpahayag ng katiyakang ito na kapag inilagak natin ang ating pasanin sa Panginoon, Siya mismo ang mag-aalalay sa atin.
Kapag sinabing ilagak, hindi ito simpleng paglipat. Ibig sabihin nito ay ganap na pagbibigay, pagbibitaw at pagtitiwala. Kapag ibinuhos natin sa Diyos ang lahat ng laman ng ating puso, ang kabiguan, ang takot, ang kabigatan, hindi niya ito isasantabi. Bagkus, siya mismo ang magdadala ng mga iyon para sa atin. Napakahirap bitawan ang kontrol lalo na kung sanay tayong maging malakas. Ngunit ang tunay na lakas ay hindi nakikita sa kakayahang pasanin ang lahat, kundi sa pagtanggap na kailangan natin ang Diyos at ang kanyang tulong. Ang pangako rin ng Diyos ay matatag. Hindi niya pababayaan ang taong matuwid. Hindi ibig sabihin na walang problema ang matuwid, pero ang kaibahan nila ay may Diyos silang kasama sa bawat laban. May aalalay, may sasalo, at may magpapalakas sa tuwing manghihina. Sa tuwing tayo ay napapagal, ang paalala niya ay laging nariyan. Anak, ako ang bahala. Ipagkatiwala mo sa akin ang iyong pasanin. Ito ay isang paanyaya hindi lamang sa pananampalataya, kundi sa mas malalim na ugnayan sa Kanya, na araw-araw tayong lumalapit, nagtitiwala at nagpapakumbaba. Kapatid, kung ang puso mo ay mabigat ngayon, kung ang kaluluwa mo ay pagod na, ilagak mo sa Panginoon ang lahat. Hindi mo kailangang kayanin mag-isa. Aalalayan ka niya, patitibayin ka niya, at hinding-hindi ka niya pababayaan. Sa bawat talatang ating pinagnilayan, mula sa unang Pedro lima, siyete, Mateo onse, dalawampu't walo, at Awit limampu't lima dalawampu't dalawa, isang malinaw na mensahe ang ipinapahiwatig ng Diyos. Hindi mo kailangang buhatin ang lahat ng pasanin sa iyong sarili. Ang Diyos ay Diyos ng malasakit, ng kapahingahan, at ng tunay na pag-aalalay. Kapag tayo'y pagod na, pinipilit pa ring lumaban at tila wala ng lakas para umusad, doon lalo tayong inaanyayahan ng Panginoon na ipagkatiwala sa Kanya ang lahat. Hindi siya tulad ng mundo na naghihintay ng perpektong bersyon ng sarili natin. Sa halip, tinatanggap niya tayo sa ating kahinaan at binibigyan niya tayo ng lakas na mula sa Kanya. Kapatid, kung ikaw ay may bitbit ngayon na hindi mo na kayang dalhin, ito ang paanyaya ng Diyos. Ibigay mo sa Kanya. Siya'y may malasakit, siya'y mag-aalalay, at siya ang magbibigay ng tunay na kapahingahan sa iyong puso. Huwag kang matakot dahil sa bawat hakbang ng iyong buhay, kasama mo ang Diyos.